Welcome to Ugbo Street, the foodie paradise in the heart of Manila.
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin. Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Street food spots in the Philippines can be found all across the archipelago. Bukod sa dito ka makakakita ng napakamura at masasarap na pagkain, sa mga ganitong lugar mo rin pwedeng dalhin ang iyong pamilya o kabarkada para sa isang simple night out. Kaya naman nandito tayo ngayon sa Ugbo Street dito sa Tondo, Manila, kung saan makikita natin ang iba't ibang mga pagkain mula sa exotic foods hanggang sa mga delicious dessert. Kaya samahan niyo ako ngayong tuklasin ang iba't ibang mga bagay para ating malaman. Dito lamang yan sa Tuklasin Natin.
Tuklasin natin!
The roots of the street food can take us way back into history. Pinaniniwalaan na una itong ginawa sa pamamagitan ng pagbebenta ng small dried fish na ginawa noon pang panahon ng ancient Greece. Street food was widely consumed by poor urban residents of ancient Rome, whose tenement homes did not have ovens or hearths. Sa ancient China naman, kung saan ang street foods ay para lamang sa mga may hirap at ang mayayaman para sila ay makakain ng street foods ay nagpapadala sila ng mga alipin para bumili ng street foods at ipakain sa kanilang mga masters. Sa paglipas naman ng mga panahon, ay unti-unting nagkaroon ng pagbabago sa mga street foods. Historically, in places such as ancient Rome, street food was purchased because urban poor did not have kitchens in their homes. Sa ibang lugar naman, ang street foods ay kapareho din ng mga fast food dahil sa paraan ng kanilang pagbebenta ng mga pagkain na pwedeng i-take out at ang kanilang mga pwesto ng tindahan ay matatagpuan lamang sa kahabaan ng mga kalsada na hindi mo kailangan pumasok pa ng building. At hanggang sa kumalat na nga ito sa buong mundo na naging popular ng mga lugar na puntahin ng mga taong mayaman man o mahirap, ay nagsasama-sama sa mga ganitong mga lugar para ma-experience ng iba't ibang street foods. Pero alam nyo ba kung saan matatagpuan ang pinakamalaking lugar ng mga street foods? Iyan ay walang iba kundi sa Mumbai, India. Marami ang naniniwala na ang Mumbai ang may pinakamasarap na cuisine sa buong mundo. At ito nga ay isa sa mga syudad para sa mga street foods na mayroong libo-libong mga stalls. Sa paglalakad mo pa lang sa lugar na ito ay maaamoy mo na ang bango ng aromatic spices na kumakalat sa buong lugar. Ilan pa sa mga lugar na kilala sa masasarap na street foods ay ang Mexico City, na kilala sa kanilang masasarap na tacos. Ang Berlin, Germany na kilala sa malalaki at masasarap.
Agaw pansin sa akin dito sa Ugbo Street Foods ay itong ice cream na ito.
Tinatawag nila itong smoke ice cream. Siyempre, sa itsura pa lang, kitang-kita mo na na umuusok ito sa lagayan. At kapag ito ay kinain mo na, kitang-kita pa rin na lumalabas sa bibig mo ang usok. Pero ano nga ba ang dahilan ng pag-usok nito? Isa sa mga sangkap na ginagamit sa paggawa ng sm- ng smoke ice cream ay ang liquid nitrogen. Liquid nitrogen is a form of the element nitrogen that cold enough to exist in a liquid state and is used for many cooling and cryogenic application. Maraming kakaiba sa liquid nitrogen kagaya ng mga ito. Ang nitrogen ay non-toxic, odorless, and colorless. It is relatively inert and is not flammable. Ang nitrogen gas ay mas magaan ng kaunti kaysa sa hangin kapag naabot nito ang room temperature. Ito rin ay maaaring humalo sa tubig. Ang nitrogen ay unang na-liquefied noong April fifteen, eighteen eighty-three sa pamamagitan ng isang Polish physicist na si Zygmunt Robolski at Karol Olski. Ang liquid nitrogen din ay iniimbak sa isang special insulated containers that are vented para maiwasan na magkaroon ng pressure build-up. Ang L N two displays o ang tinatawag na Leidenfrost effect, kung saan ito ay mabilis na kumukulo at nagre-resulta ng makapal na layer ng usok ng nitrogen gas. Ito ang dahilan kung bakit ang tumatapon na nitrogen droplets ay kumakalat sa floor.
Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas dose trenta ng tanghali, dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
Sa panahon ng tagulan at malamig na panahon, uso ang trangkaso o flu. Kaya naman ipinapayo ng D O H na palakasin ang resistensya ng katawan para ito'y malabanan. Maaari kang mahawa sa taong may flu o influenza sa pamamagitan ng direktang pakikisalamuha sa ibang taong may trangkaso. Paggamit ng personal na kagamitan ng iba tulad ng baso, kutsara at tinidor.
Ang flu ay isa ring airborne disease. Ibig sabihin, maaari itong malanghap. Ang mga sintomas nito ay ang pamamaga ng lalamunan, matinding ubo, lagnat, sipon o baradong ilong, pananakit ng kalamnan o katawan, pananakit ng ulo, labis na pagkapagod, pagsusuka at pagtatae. Maaari itong ikamatay kung hindi ito maaagapan. Para maiwasan ang flu, inirerekomenda ng D O H ang pagpapalakas ng resistensya sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, palagiang paghuhugas ng kamay, at pagkain ng masusustansyang pagkain. Maging handa at ligtas. Isang paalala mula sa Life T V, Your Life, Your T V.
Pambihirang lakas.
Alam niyo ba kung anong hayop ang kayang magbuhat ng isang bagay na limampung beses ang bigat kaysa sa kanya?
Kakaibang abilidad.
Did you know that there's something which can walk on water? Ang mga maliliit na insekto na may kakayanang maglakad sa ibabaw ng tubig because their weight is not enough to penetrate the surface.
Kahanga-hangang galing.
Dito matatagpuan ang pinakamataas na building sa buong mundo at ito ay may taas na halos two hundred sixty-seven floor.
Alamin ang lahat ng yan dito lamang sa Tuklasin Natin. Araw-araw tuwing alas dose trenta ng tanghali dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
Ang leptospirosis ay isang malubhang impeksyon dulot ng Leptospira bacteria na inilalabas ng mga hayop sa kanilang pag-ihi. Kadalasang nakukuha ito sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. Mahalagang maging alerto sa sintomas ng leptospirosis kung napasugod sa baha, lalo na kapag may sugat sa binti at paa. Ang sintomas nito ay pangangalay ng katawan, abnormal na pagdumi, paninilaw ng mga mata at balat, mataas na lagnat. Kapag lumala ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa bato, sakit sa atay, meningitis o pagkawala ng buhay. Kapag nakakita ng ganitong mga sintomas, agad na kumonsulta sa doktor upang mabigyan ng sapat na lunas. Para makaiwas sa leptospirosis, takpan ang mga pagkain, iwasan ang paglusong sa baha, panatilihing malinis ang kapaligiran, kontrolin o patayin ang mga peste gaya ng daga.
At palaging maghugas ng kamay at paa. Isang paalala mula sa Life T V. Your life, your T V. Sa pagpunta sa ating summer destination, narito ang ilan sa mga simpleng hakbang na makatutulong para maiwasan ang pagkahilo sa biyahe. Pumwesto sa bahaging hindi masyadong mararamdaman ang paggalaw. Tumingin sa malayong lugar. Panatilihin sa isang pwesto ang ulo. Huwag manigarilyo. Iwasang kumain ng mamantika at maanghang na pagkain. Huwag uminom ng alak. Uminom ng gamot kontra hilo. Huwag magbabasa habang nasa biyahe. Buksan ang bintana at magpahangin. Umiwas sa mga taong nakararanas din ng motion sickness. Isang safety reminder mula sa Life T V. Your life, your T V.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, uh, V, uh, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z.
T V V U V V.
Z, Y, X, W. Ah, wait lang. Wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
Typically, ang mga balot na ating natitikman ay yung mga pinapainit lang. Pero ito, naiiba dahil ito ay inihaw. Tikman natin.
Sa panahon pa lamang ng eighteen hundreds ay kilala na ang balot. Bagaman ang Pilipinas ang may pinakamalaking production ng fertilized egg delicacy, ay sinasabi ang mga Chinese ang nag-introduce nito sa mga Filipino noong taong eighteen eighty-five. Ayon sa mga eksperto, iniipon ng mga Chinese ang mga fertilized eggs as a way of extending the shelf life of the eggs before the advent of modern refrigerators. Tinatawag nila itong maudan na ang ibig sabihin ay feathered egg na tumutukoy naman sa duck embryos sa loob ng itlog. Naging sikat nga ang pagkain nito dahil napakamurang source na pinagmumulan ng protein na kailangan naman ng mga nagsasagawa sila ng festival na dedicated lamang para sa mga balot. Ito ay Balot sa Puti Festival. Ang festival na ito ay isa sa mga dinarayo ng maraming turista dahil rin sa napakasayang mga live music, mga sayawan, at hindi mawawala ang cooking competition, starring syempre ang balot bilang main dish. Ang South Korea ay kilala din dahil sa mga kakaibang pagkain dito, na madalas ay nakikita natin sa mga K-dramas na napapanood natin, kagaya na lamang nitong Tteokbokki. Ang Tteokbokki ay popular Korean street food na gawa sa small size rice cakes na kung tatawagin ay Chokmyeon or Tteokbokki Chok. Ang Tteokbokki ay napakasarap na merienda na pwede mong kainin anytime. Pero alam niyo ba na ang Tteokbokki ay unang lumabas sa isang nineteenth century cookbook, kung saan ang pagkain na ito ay isa sa nakasulat sa listahan ng pagkain na para lamang sa royal court dish. Ang Tteokbokki ay may napakahabang history at isang pagkain na noon ay para lamang sa mga nobles. At alam niyo ba na ang spicy version Tteokbokki na may gochujang sauce ay naimbento ni Ma Bok Lim? Kung saan aksidente niyang naihulog ang rice cakes sa isang jajangmyeon o black bean sauce noodles. At nang subukan niyang tikman, ay napakasarap pala.
Life at Home would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
O ayan, mga katuklas ha, napakarami nating natutunan at nalaman sa episode natin ngayon. Hindi lamang tayo tumikim ng mga pagkain, natuklasan pa natin ang iba't ibang mga bagay na dapat nating malaman sa mga ito. So guys, hanggang sa mga susunod na episode, dito lamang yan sa nag-iisang programa na tumutuklas ng mga bagay-bagay na dapat nating malaman. Ako ang inyong host, Ate Yana, at ito ang Tuklasin Natin.